Good day mga ka-EXO. Ayan, sisilipin lang natin itong H H natin. Ayan, matagal na to nandito. Siguro mga seven days na hindi nalabas. Tapos papakain na rin tayo ng P-Trans natin mga ka-EXO. Ayan, silipin muna natin to. Yung last na kinain na ito is super warm. Kaya silipin natin siya. Kumusta ka na ba dyan? Uy, kaya naman pala hindi lumalabas. Ayan. Nag-molt na nga pala siya mga ka-EXO. Ayan. eight instar na nga pala to. seven instar siya nung nakaraan. Ayan, tapos nag-molt siya, eight instar na siya. Then, feeding time na tayo na itong ating P-Trans. Tara, let's go.